Mayroon ako dito, ano, ayan. Alam niyo ba ang tawag dito? Ito ay, ano nga yung tawag dito, no? Shi, ano nga na yung tawag dito, Shi? Nakalimutan kong bigla yung tawag dito sa pagkain na to. Parang bola-bola. Kasi binigay lang ito sa akin ni Antea. Ano na to, yung ano, yung may mais to. Ito yung ano, yung kamoting kahoy na may mais siya na giniling. Shi, anong tawag nito, Shi? Nakalimutan kong bigla.
Ano?
Ano na nga na to?
Di ko alam.
<laughs> Bigla ko nakalimutan talaga, guys, kung ano to. Ano to, yung ano, ha? Ano na nga to, ha?
Oh,
Teka nga, cellphone binigay niya sa akin. Tinatanong ko siya kung anong pangalan. Binigay sa akin cellphone. Ano, yung ano to, yung may mais siya. Hinago.
Hinagom.
<laughs> Ang tagal ko talagang maano. So, iyan. Titikman ko natin yung hinagom na binigay sa akin ni Antea. O, ayan. Tingnan natin, ha? Ito kasi, guys. Tingnan natin, ha? Ito, ha? Tingnan mo. Ang kalahati nito, ganyan siya. O, ayan, o. Ayan. O, coated siya ng parang ano na siya, powder na siyang ano, powder na mais siya. So, ayan siya. O. Tapos, ang paggawa pala nito, yung ano muna, yung sa sanlag, anong tawag doon? Yung mais niya, tapos ganyan sa kawali. Tapos, pag medyo toasted na siya, gigilingin mo siya. Tapos, siya magiging siyang powder. So, ito na siya. Oh, ayan. Tapos, ito naman, kamoting kahoy. Harap. Kamoting kahoy. Eh, wala mo yata ito kamoting kahoy. Ay, niyog lang pala to. Niyog pala, mali. Sabi ko. Niyog lang pala ito nilagay niya. Tapos lahat to, mais siya. Harap. Masarap naman yung binibigyan. Binibigyan nila ako ng pagkain. Kaya tuloy, masaba na ako ngayon. <coughs> Excuse me po. <laughs> Alam mo, papansin ko, lumalaki na ako ngayon. Kasi yan, oh, binibigyan nila ako ng pagkain. Ibig sabihin talaga, pinapataba na nila ako. So, yan. Sarap talaga nito, guys. Ito. Pagkawa pa nito. <coughs> Na ganyan-ganyan nila yan, oh. Na ganyan-ganyan. Na ganyan-ganyan nila ng kamay. Ganyan. Bilog-bilog-bilog yun. Ganyan. Ewan ko na kung naghuhugas sila. Ay, hindi. Naghuhugas sila ng kamay bago nila yan ginaganyan. Ay, hindi. Ano lang talaga nito. May plastic yan. Tapos binibilog nila yan. Ganyan. Binibilog nila yan para maging ano siya. Para maging buo. Kaya sila, sarap nito. <clears throat> Sarap. Sarap talaga. Maniyog kasi ito. Maniyog. Tapos pinowder talaga ito. Na ganyan-ganyan yung ano, yung mais. Sarap. Sarap talaga ito. Promise.
Sarap ito ah. Masarap. Ano sa bibira? Masarap talaga. Sarap ito. Thanks sa nagbigay ito sa akin. Senta ito bigay. Sarap. Ubusin ko sana to. Kaya lang, siyempre, titiran ko din naman si Shia. At saka yung aking daddy ko. Yun. Tatlo, isa kami dalawa. Yun lang. Nag-ring. <laughs> May nag-ring. Kasi yun lang. Thank you.